Dito. Sa nag-ingat na dyan. Ayan yung paano dito. Dito. Hello po. Magandang umaga po, no, mga idol, no. Idol, binalikan natin tong nagkalat na mga kalansay at bungo dito sa abandoned cemetery, mga idol, no. Pero hindi na ako nag-iisa, mga idol, at nagparespak ako kasama si Papa Mons Ghost Adventure.
JR Ghost Adventure po.
May bagong kasama kami, no. At narito si
Chubbs Adventure. Please subscribe.
Ayan po si Chubbs Adventures TV, no. Please naman po, pakipuntahan nyo naman po ang munting channel ni Chubbs Adventures TV, no. At saka ni Papa Mons Ghost Adventure po at kay JR Ghost Adventure. Please naman po, mga solid supporters ko. Alam ko ang babait nyo at please naman po subscribe at mag-comment na kayo doon sa video nila. Ayan po, pupunta na natin yung nagkalat na kalansay, no. Dito sa abandoned cemetery. Let's find out. Shout out muna dyan, okay, Ma'am Phoenix Taiwan, Ma'am Assorted Love Hurts, <clears throat> Diskarte Mr. Win, Mr. Win Vlog, Ma'am Sheila Reyes, Ma'am Helen Payalis Kawata, Joreen Hart Payalis, at kay Long Soriaga, shout out sa iyo, at kay Aya Soriaga, at kay Maymay Soriaga. Shout out din kay Constantine Kalilong, Idol May Rafael Matildo, Jundi Risa Marigmin, Alia Ambrosio, Leslie Librando at Karina Narvaez. Shout out din, no, kay Ma'am Gina Santillan, sa Group of Spiritual ng Baguio City na pinangungunahan ni Marverick So at sa mga kasamahan niya. Shout out kayo dyan, mga idol, mga bro ng Baguio City. Kita-kita tayo soon dyan. Sa hindi ko na ano no na shout out mention, no, ilalagay ko na sa screen kasi hindi ko nadala yung notebook ko para sa mga shout out sa mga solid supporters ko, no. Dito tayo, bro. Yan.
Parang ahas ba? Ay, hindi. Ah, siguro tuko yan. Ayan. Ah, tuko talaga. Ayan o. Yung tuko.
Hindi na nga akong din.
Yan, tuko talaga. I don't know. Kala ko ano. Yan o.
Po,
Yan si GR Agos Adventure, no? At saka si... Hi ka naman dyan na Idol Chubbs Adventure.
Hi, Chubs Adventure po.
Bagong kasama namin yan, please subscribe to at pupuntahan yung channel. Dito, Idol Chubbs, dito dati, may umuungol dito. Dito. At saka nag-investigate kami dito. Yung upuan na yan, may nakaupo dyan dati na mga espiritu. Nag-investigate kami kasama si GR. No, siya ang nag-investigate. Umupo ka daw dyan. Pwede ba?
Kaya ko po dito.
Dito dati may umuungol dito, di ba, Idol?
Oo, dyan oo.
Oo,
Diyan sa loob ng ano.
may umuungol dyan sa loob.
Diyan sa loob ng CR ba yan?
Ay, hindi ko alam kung CR ba yan dyan.
So parang hindi yata pabuksan kasi hinarangan ng upuan.
Ito yung ginamit namin dati. Hindi yan namin ilagay. Para, oo, para kung galawin ba nila.
Yan ko lang kung ano yung nasa loob.
Sige daw, ano mo daw.
Dos mo
Ingat ka lang dyan. Eh, ano mong paa mo dito?
CR na siguro no? Yung ko makita.
<laughs>
<laughs> Ikaw gid. <laughs> Ay, umigas eh. Bro. Ito man ta umaa. <laughs>
Takot ka. Dito. Dito. Yan mo. Dali mo, yan mo. Eh, teka, teka. Saan ba ito? Oh, hawakan ko. Ikaw na mag-ano dyan. Sige, ilagay mo dyan sa camera mo.
Ayan, lubat kasi mga idol, ginamit niyo yung isang ano. Huwag ka nang mag-ano dyan, mag-akyat. Baka mapama ka pa dyan. Dito tayo. Ah bro, dito tayo bro. Itong pinuntahan natin bro. Ano ang ginagawa mo dyan? Naku, lala yung ano mo. Brief mo. Doon sa dati yung pinuntahan natin bro. Papa Mons. Dito tayo bro. Papa Mons.
Hello po, salamat po. Ngayon. Sino po ang nandito ngayon? Ano po ang mga dito na po dito?
Dito tayo bro.
Dito, dito. Ano ang pagaling namin dito?
Tabi. Sige, akit ka.
Sila dito ngayon.
Dito tayo bro. Dito na si Chubbs. Ops. Tabi. Ayan, mga idol. Kumusta? Okay ka lang? Hindi ka takot? Okay.
Kaya ko.
Kaya. Sige. Sige muna ka. Kaya mo. Doon. Dito. Oh! Doon. May tanduay pa. Magsalita ka lang sa video mo, Chubbs. Diyan. Dito. May ano dyan. Try mo daw.
Pwede bang umakyat doon?
Oo. Naakit na to dati ni Rex.
Ah, umakyat tayo dito.
Oh, okay. Sige. Yeah. Ito mo, ito mo. Hello. May bato.
Hindi umakyat. Hindi yata pumayag na umakyat.
Ito, ito. Saan galing yan? Binato kami dito, bro.
Mahulog kayo dyan sila.
Ayan.
Hello po. Sila nandito ngayon. At meron pang mga
Kinahanggi baba ka. Ganda dito.
Sa kabila niya.
Hindi na pwede mapasok dyan.
Pero huwag kang pasukan.
Sige. Yan. Dito tayo daan.
ito kami ng sa tawid sa kabilang buhay po.
Narinig mo yung kanina yung may bumato sa amin. Doon sa, oo, doon sa kabila.
Oo. Lahat na nandito ngayon, narito po ako, pamagbalik po. Kasi dito kami galing po noon.
Sa Papa Mons.
Ito po na
Kanina nung dumaan kami dito, may napansin ako parang
Nakapunta ka na dito.
na nakaputi. Kanina pagpasok natin.
Dito.
Oo, pagdaan natin. May nakita akong nakaputi na nakatayo. Hindi ako sure kung ano yun. Basta nakatayo.
Tas, hello. Oops. Uy, akala ko ano. La. Doon dati nagpunta kami ni Idol Sheila. Diyan. Oo. Diyan dati.
Hello. Okay. Abandon na talaga dito. Sayang naman. Ganda pala talaga dito, no? Dati. Ang linis-linis talaga dati dito. Ngayon, wala na. Abandon na.
Abandonado na talaga.
Kawawa naman yung nakalibing dito ba na hindi pa nakuha. Okay. Kawawa talaga nandito. Hello. Dito tayo. Binuangan tayo na diri. Atras lang.
Parang may naglalakad doon ba?
Sige. Saan?
Diyan.
May naglalakad dyan.
Mm. Diyan sa bahay. Bahay ba yan? Diyan sa ibabaw.
May naglalakad dati dyan.
Oo, narinig ko. Ngayon lang. Gusto kong pasukin kaso parang
Wala na.
walang daan. Baka may mga bangin-bangin dyan.
Masukal na.
Hindi na, baka mahulog tayo.
May mga ano dyan ba? May mga butas dyan.
Hmm.
Nakakatakot ito, ahas. Hello. Mayong buntag, no. Nag-explore lang kami, ha. Napasok na namin dati to.
Dito wala na, kinuha na dito. Bago lang. Grabe, sobrang masukal na talaga dito, idol.
Hindi ba maakyat ng bahay ba?
Doon sa kabila yan, daanan.
Ano yung daanan?
Dito sa kabila. Tingnan natin dito. Saan ba sila?
So, nawala na sila Papa Bon. Papa Mon.
Papa Mons, dito tayo.
Papa Mons.
Andyan sila. Doon tayo, may akitin tayo dito.
Saan tayo daan?
Bro, Gia, dito tayo. May aakitin tayo dito. Saan ba si Papa Mons? Dito.
Saan?
Dito, dito. Naka-record yan.
Nakapost pa.
Okay. Dito, dito, dito. Ah, layo man yun. Saan ba si Papa Mons?
Hindi ko alam nga. Doon yun siya. Hindi ko alam kung saan yun. Saan siya. <clears throat> Hello po. Sa inyo po, mga kapatid. Na nangamatay na.
Malamang. Sementeryo na to, bro.
Sino po ba dito ang hindi po tumatahimik? Hello po. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. So, nandito ngayon. Pwede ko ba kayo gumalaw ng kahit anong kagamitan dito?
Paboses lang po. Kahit boses po, tabi-tabi po sa inyo. Tabi-tabi po. Saan po ito may bagay na ahas? Tabi-tabi po.
Sige, dito tayo, idol. Dito tayo.
Hmm? Tabi-tabi po sa nandito ngayon.
Tusak na talaga.
Ito
Wala na.
Wala na.
Wala na dito.
Yung mga ano, pamilya
Ay,
meron pang dalawa sa tatlo. Dito.
Yung taas. Oh. Saan ba niya? Ano ko dun? Tuloy ka.
Tabi-tabi po sa inyo.
Napuntahan na namin dito, di vlog. Dito may bungo pa.
Ayan po guys, no? May bungo pa guys, no?
Yan. Ano?
Tabi-tabi po sa inyo.
Tabi. Hello, Lola.
Ayan guys, no? Si Lola guys. Huwag mo kunan ang litrato, baka mapatay tayo sa ano dyan. Guys, no? Bungo guys. Ito ang bungo.
Yan, bungo, idol. Huwag mong i-focus yung ano.
Kawawa naman si Lola.
may pili tayo dito.
May ano pa dito. Malaking butas na may tubig.
Tabi-tabi po sa inyo. Swimming pool. May mga ano po. May hagdanan ba dito?
Wala, wala. Mayroon dati pero kinuha na dito. Wala na.
Kahoy lang din yung hagdanan.
Hindi dito dati. Wala na. Kinuha na.
So, hindi na maakyat.
Bakal-bakal yan dati.
Tabi-tabi po sa inyo. Dito po kami. Laking puno guys. Laking puno.
Ito ang dati nakabukas. Pinuntahan mo ni Idol Sheila to. Dati. Nakabukas ng dalawa, may laman pa at tambaho. Nag-de-vlog kami tapos pinuntahan namin ng gabi.
Ngayon? No.
Ito. Tapos kalaunan, ganito na.
Tayo.
Dito dito, sa lahat ng dito.
Tabi. Yan mga idol, no. Kung may nakita kayo mga idol, comment down below na lang po, no.
Ito yung ano, may malaking ano, paru-paro. Kita namin dyan, no?
Dati.
Dati. Sabi po sa inyo, may kidaan lang po.
Oops. Grabe, sobra ng masukal dito na area ba. Delikado sa mga ahas. Buti nakabota tayo lahat. Yung iba sayang hindi pa kinuha dito ba. Dito dati ganda-ganda talaga dito dati. Eh ngayon wala na. No, okay ka lang? Anong pakiramdam mo, idol? Okay lang.
Medyo kinakabahan pero okay, kaya.
Okay, salamat kung ganun. Ikaw, idol,
Okay lang po ako. Medyo normal lang ako.
tayo.
Parang tayo tayo.
Exit na tayo. Ayan mga idol, no. Grabe, pinapawisan ako. Ayan mga idol, no, maraming maraming salamat po sa lahat ng solid supporters ko. Please naman po, ALIKAMBO Ghost Adventure po, please subscribe my YouTube channel at sa mga kasamahan kong si Papa Moons Ghost Adventure at saka si Chubbs Adventures TV at saka si GR Ghost Adventure. Ayan lang po at maraming maraming salamat po at magandang umaga po.